Mataba naman, di ba? I mean, marami siyang dahon. Lush siya. Okay. Hello everyone! So, meron tayong nalaglag dito na baby. Leaf propagation to siya. Ito. Choco Moonstone. Dito yata to galing. Ito yung mga Choco Moonstone ko, guys. Nagla-lush na siya. So, balik lang natin to siya dito. Bakit kaya to nalaglag at ano, nabunot? Ano. Balik lang natin siya. Ayan. Ayan, no, may leaf propagation pa dun sa dulo. Ay, hindi siya masyadong kita. Masyadong ano. Ayan. So, ngayon guys ay ano, itong dalawang to. Si Darlie Sunshine. Ayan. So, kung napapansin niyo sila guys, ano sila, iba ang kulay nito. At saka yung isa. And then yung itsura nila, di ba guys? So, medyo leggy siya. And then ito namang isa, <clears throat> maraming dahon or lush. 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 Medyo lush siya. Okay. So, ayan guys. Dahil napapansin, naiisip ko, kasi ngayon ko lang naisip talaga, hindi ko naman to pinagplanuhan na magkaiba yung soil na gagamitin ko sa kanila para ano, something katulad ng iba, nag-aano sila, nag-i-study kung ano yung kalalabasan. So wala lang akong ibang soil noon. And then trip ko lang na kasi wala akong ibang soil na ihahalo, kaya ang hinalo ko tong isa, more on pumice siya. Yung maliliit lang, yung parang munggo. Yan siya guys. So yan. Diba? Parang magkaiba sila. Pero same lang yung area na nila na pinaglalagyan ko sa kanila. Etong isa maganda yung kulay niya, pero leggy siya. Ayan o. Ito namang isa, medyo green-green. Okay, ayan o guys. Medyo green siya konti compare dito sa isa. Pero more on leaf siya, diba guys? So, more on leaf.
Mas marami siyang dahon compare dito sa isa. And then medyo mataba siyang tingnan compare dito naman sa isa. Ayan, no. So, magkaiba talaga. So, depende pala sa soil yon. Hindi yun sa kailangan natin i-sun stress yung ating mga succulents kasi naka-sun stress naman din na siya. Mainit to dito pagkatanghaling tapat. Ayun. Pero, difference talaga. Different or magkaiba talaga yung kulay nila. Ayan. Yan sila, guys. So, ang ginamit ko dito is yung loam soil na loam soil talaga siya. Hindi naman siya totally ano, yung well-drained naman din siya na loam soil. Yung parang pwede sa ating mga gamitin sa ating mga succulents para hindi siya malanta kapag ka tayo nagdidilig or kaya nauulanan sila dahil na nadidrain agad yung tubig. And then, ito namang isa, kung bakit ganito to siya, ang ginamit ko sa kanya is loam soil din naman, pero konting soil lang siya, more on pumice. Kaya ganito siya, oh. Ayan. Hindi ko nga expected na ganito pala yung magiging itsura. Yung alam mo yung ano, nakikita ko sa mga office na dinidisplay nila sa table, na ano lang siya, yung parang props lang, yung plastic lang, di ba guys? So, ganito yung itsura, parang plastic lang din siya. Ayan, no. Maraming dahon. Unlike sa isa. So, para sa akin, kung alin ang mas maganda, parang sa akin both kasi, ano eh, nalagas. Ano eh, maganda naman siya, and then maganda naman din siya tingnan kapag ka maraming dahon at then mataba siyang tingnan, no. Ito naman isa maganda din naman dahil sa kulay siya nag-aano, naa-attract tayo sa kulay. So, ayan lang yun guys yung mai-share ko sa inyo kung alin yung magandang gamitin na soil. So, nakadepende yan sa inyo. Ito naman siya kasi parang plastic talaga siyang tingnan. You know? And then, ito namang isa, maganda din kasi pinkish. Diba? So, yan lang mai-share ko po sa inyo kung alin yung magandang soil. So, nakadepende sa inyo kung ano ang gusto nyong gamitin soil para sa inyong mga halaman or katulad nito, mga succulents. Ako naman, both. Kasi okay lang naman na leggy siya pero makulay. Ito namang isa, okay naman din kahit na green siya. Mataba naman, di ba? I mean, marami siyang dahon. Lush siya. Okay. Ito naman, guys. So, ito yung ano eh.
Ano bang tawag dun? Nakalimutan ko na yung pangalan. Nalusaw siya, guys. Hindi ko siya naalagaan ng maayos. So, i-reserve ko na lang to para sa ibang i-repot ko na mga succulents. So, yan lang guys. Thank you for watching. Please follow for more. Babush!